Magandang araw mga friendship, at today ay gagawa tayo ng burong mustasa. So ganito lang, nahugasan ko na yan. Hugasan ko na maigi, then lalagyan natin ng asin. So ganyan lang. And then asin, a lot of salt. Then atin niyang ibababad dyan sa asin ng one to two hours. Kasi para ma-dehydrate siya, matanggal yung tubig, tubig ng mustasa. Matanggal gawa ng asin. So ating yan para ma-dehydrate siya. Babad lang yan ng ano, two hours. So first time ko tong gawin. At marami akong pinanood bago ako magsimula. At ito yung napili kong uh, pamaraan ng paggawa nito. So, tatry natin. Malalaman na, naman natin sa lasa at kung okay ba talaga. So, huwag kayong mag-alala. Yung dami ng asin niyan ay pwede naman mamaya ay hugasan yan. Magtutubig yan. Ginagawa natin yan para ma-dehydrate nga. So, ganyan lang. Babad lang natin sa asin. Yung iba kasi, uh, pinipiga na nila. Pagkalagay ng asin, aanuhin na nila. Pipigain na nila yung mustasa. So, ang sa akin ay ganito. Doon sa napanood ko. Pwede naman kahit ano, kung ano yung gusto nyong style. So, depende na yun sa inyo kung anong gusto nyong style na paggawa. So, ayan. At mas maganda daw ay medyo maliliit na dahon. Huwag yung sobrang laki. Para hindi masyado matapang ang lasa. So, iwan lang natin to ng one to two hours. Or two hours, mas maganda. Ayan, magpakulo lang tayo ng tubig. four cups yan. So, depende sa dami ng inyong ibuburo na mustasa. And then, yung powdered na bigas, so nilagyan ko lang itong tubig para ma-dissolve na. Then, isasama ko dun sa pinapakuluan na pinapakuluan na tubig.
Ang problema, wala pala akong available na, akala ko bigas rice powder yon. So, malagkit na nandito. Kaya konting-konti lang ang nilagay ko. Kaya malagkit na nagamit ko. Pero konting-konti lang nilagay ko. Kasi mas madaling lumapot ang malagkit. So, itry natin. Ilagay ko na agad. And then, halo lang ng halo. Dapat hindi siya lalapot. Huwag masyadong malapot, huwag din sobrang labnaw. Yung tama lang, yung parang amlang, pero hindi malapot. So ito, dahil malagkit ang nagamit ko, wala akong available na bigas, rice powder. So pag sumobrang lapot siya, dadagdagan ko na lang ng tubig. At yung dami ng gagawin nyo niyan ay depende rin sa dami ng gagawin nyo na mustasa na ibuburo. So ayan. Kapag tama na ang consistency niyan, pwede natin i-off tong apoy. At papalamigin muna natin bago ilagay dun sa mustasa. Huwag natin ilalagay na mainit kasi madudurog yung mustasa. So ganyan lang, haluin nyo lang lagi hanggang sa ma lumabas, hanggang sa maging tama na yung consistency niya. So I guess pwede rin naman ang malagkit powder. Malalaman natin. At ayan, after two hours ay ganyan na po siya. Ayan, at pwede na natin pigain at hugasan after pigain. Siya, pwede natin hugasan muna ulit. Hugasan lang natin ng konti. Isang hugas lang. Ayan, at ilalagay na natin dito sa garapon.
Ito na, malamig na siya at ito na yung kanyang consistency. Ito yan, ilalagay na natin, sasali na natin. Yan, dapat lubog siya dyan sa sabaw. So, tamang-tama lang yung gawa natin, yung dami. three to five days or one week sa room temperature.
Ano pong pinagkabisihan nyo?
Pinaling yung mga paningin mo sa paligid.
Normal.
Norma.
Abby, really?
Eto, Mami, ito ba'y meron tayong ano, ah, may pagsisisi ba na sayang hindi ako nagpamilya?